Kumusta, survivors? Ang usapan natin ngayon ay ano ang footdrop at exercise para mawala ang footdrop. Ano ang footdrop? Ang footdrop ang pinakakaraniwang simptoma sa may malalapit na stroke na hirap siya itaas at ibaba yung paanan niya at igalaw niya din kaliwa't kanan yung paanan na magresulta na mag-iika-ika ang lakad niya at, at saka kalagkad mo ang paa mo habang maglakad. Ano-ano mga simptomas na may footdrop? Una, makita mo na ika-ika ang lakad niya. Ikalawa, nahihirapan siya itaas at ibaba yung paanan niya. Ikatlo, kaladkad yung paa niya habang maglakad. Ikaapat, maingay maglakad kasi malakas pagtapak sa, sa, sa sahig habang maglakad. Ano-ano ang mga exercise para mawala yung footdrop? Ay exercise para mawala yung footdrop. Una, wall stretching. Stretch mo lang yung paa mo na baluktot sa pader para maituwid yung curl na daliri sa paa at sa matuwid yung baluktot na paanan. Ikalawa ay tiptoe. Ang tiptoe ay para siya pampalakas ng paanan mo at may dalawang klase na tiptoe. Ang una, ang internal, internal rotation tiptoe. Ang paanan mo nakaposisyon sa gitna ng dalawang paa mo. Saka ang external rotation tiptoe ay ang paanan mo ay nakaposisyon sa labas ng paa mo para hindi siya tagilid habang maglakad ka. Ikatlo, dorsiflexion. Ito isa, isa sa pinakahirap i-recover na igalaw yung paanan mo paitaas. At madalas din siya practice kahit hirap ka itaas yung paanan mo. Ikaapat ay eversion. Ito exercise ay pinipigil niya ang pagtagilid na paanan mo. Panglima ay inversion. Ito ay nakatulong sa balance mo at saka nakatatag ng paglakad mo. Ika-anim, nerve stimulation. Ito po kinukuryente ang nerves sa muscles na responsable sa footdrop mo. Ginigising ng kuryente na dapat gumagana ang muscle para maayos ang footdrop mo.
Panpito, maglakad na gamit ng A F O. Ang palag, ang paglakad na gamit ng A F O ay isa sa malaking tulong sa paglakas ng paanan mo, lalo na maiwasan ang pag-ika-ika at pagkalagkad ng paa mo.
Subscribe to my channel.